Mabilis ang luto lang mga lods. Hotdog saka itlog. Pang emergency lang to. Pag walang maulam sa umaga. Tara, luto na tayo. Buksan na natin to. Lutuhin lang muna natin ang hotdog. Lagay na tayo ng mantika. Batin na natin tong itlog, mga lods. Painitin lang natin ang kawali. Pag mainit na, lagay na natin yung hotdog. Gagawin lang ito. Lutuhin lang natin yan hanggang sa maluto. Huwag natin kalimutang lagyan ng pampalasa yung itlog. Magika natin. Huwag natin kalimutang batihin yung itlog. Ganyan lang yan, pagbati. Yan, luto na po ang ating hotdog na prinito. Saka natin ibuhos yung binating itlog. Yan, no? Ready to serve na po ang ating hotdog with scrambled egg. Huwag natin kalimutan lagyan ng ketchup yan. Ito yung isa sa mga pampalasa. Wow! Kain na na, mga lods. Almusal na.